Nasa Vice Comedy Bar ang KimPau kasama ang buong Showtime host. Masayang ibinahagi ni Kuys Vhong ang ilang kaganapan sa pagbisita nila sa napakagandang comedy bar ng comedian host na si Meme Vice at Ryan Bang. Napakalaki at matagumpay nga itong bagong negosyo nila. Dinarayo at sulit na sulit, lakas maka-aesthetic ng bar na ito. Ibinahagi din ni Kuys Vhong na present din si Kim Chiu at isinama pa ang boyfriend na si Paulo Avelino. Sana all na nga lang daw dahil halos langgamin sila sa sobrang sweet ng couple. Dinaig pa ang bagong kasal o mag-asawa. Ito nga ang ilang reactions ng fans. Tumpak ka dyan. Nakita namin ang mga pictures dahil nga dinumog din ng KimPau. At maraming tao that night sa bar na iyon. Kapit na kapit si Kimi sa balikat ni Daddy Paulo. Ang galing lang. Naaaya ninyo si Paulo Avelino sa mga ganyan. Napaka-nonchalant at introvert na tao. Ngunit dahil napapalibutan ng mga masasayahing host, tanggal ang angas at tahimik na tao. Solid naman ang Showtime family, nasa tamang pamilya o mga kaibigan ka. Lahat ng mga may partner sa kanila, matino at walang kalokohan. Lahat loyal. Ilan lang yan sa mga ibinahaging comments ng mga supporters.